Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 11, 2025, Biyernes. At ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Benito Abad. Ang ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter 46 verses 1 to 7 and verses 28 to 30. Noong mga araw na iyon, lumakad si Israel, dala ang kanyang ari-arian. Pagdating sa Beerseba, naghandog siya sa Diyos ng kanyang amang si Isaac. Pagsapit ng gabi, tinawag siya ng Diyos sa isang pangitain. "Jacob, Jacob." "Nakikinig po ako," tugon niya. "Ako ang Diyos ng iyong ama," wika sa kanya. "Huwag kang matakot na pumunta sa Ehipto. Doon ang lahi mo'y magiging isang malaking bansa. Sasamahan ko kayo roon at ibabalik na muli rito. Nasa piling mo si Jose pag ikaw ay namatay." Mula sa Beerseba, naglakbay si Jacob. Siya at ang kanyang mga apo at mga manugang ay isinakay ng kanyang mga anak sa mga karitong ipinadala ng Faraon. Dinala rin nila sa Ehipto ang mga hayop at ari-arian nila sa Kanaan. Kasama nga niya ang kanyang mga anak, mga manugang at mga apo. At si Juda ay sinugo ni Israel kay Jose upang siya'y salubungin. Dali-daling ipinahanda ni Jose ang sasakyan niya at sinalubong ang kanyang ama sa Gosen. Nang sila'y magkita, agad niyang niyakap ang kanyang ama at napaiyak siya sa tuwa. Sinabi naman ni Israel, "Ngayoy handa na akong mamatay pagkat nakita na kitang buhay." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at araw po ng Biyernes ngayon at araw ng debosyon natin sa Poong Jesus Nazareno. At sa araw ding ito ay kumbaga isang happy ending, no? Isang napakagandang tagpo o pagwawakas ng kalungkutan, yung kanyang buong angkan, no? At yung pagtatagpo nga muli ng mag-ama na si Jacob at itong si Jose na naging tagapagligtas o naging daan para ang buong lahi, no, ni Jacob ay maligtas mula sa pagkagutom. At ito nga po, no, talagang totoong merong happy ending. Maganda na mapaalalahanan tayo, no, na sa ating mga pinagdaraanan, huwag tayong ma-disappoint, no? Pero hindi ibig sabihin panghabang buhay na nakalungkutan, samaan ng loob, kundi asamin natin at magtiwala tayo na darating ang araw, darating ang oras na magiging maayos na ang lahat, magiging masaya na ang lahat. Sadyang kailangan lang talaga natin magtiwala sa Panginoon na ang lahat ay ayon sa Kanya rin plano. No? Baga, laging ganon, hindi natin naunawaan pa ito sa umpisa, pero wag lang tayong bumitaw. No? Kahit gaano kasama, kahit gaano katindi ng ating pong pinagdaraanan, huwag tayong bibitaw at huwag tayong aalis sa Diyos. Dahil ang Diyos din talaga ang gumagawa at gagawa ng paraan para ang mga nagkahiwa-hiwalay ay magkasama-sama, ang lahat ng mga nagkakagalit-galit ay pagbabatiin, ang lahat ng hindi pinagkakasunduan ay magkakaroon ng pagkakaunawaan. Kailangan lang talaga nating lubos na sumunod at magtiwala sa plano ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.